Dalaga ka pa? Wala pang boyfriend? Yes. <laughs> Tara, diretso tayo. May pagkilala na lang tayo. One, two, three, go! Happy birthday to Ulit, ulit! Malamya! Lahat kakanta. O na, kinay kamay mo na eh, kasi birthday ni nanay, mga kababayan. O, bilangin mo. One, two, three, four.
Lang ko po.
Ba yun?
Opo.
Ikaw ba yung magbo-birthday?
Ay, hindi po ako. Tapos, dun pa po ako. Dun po.
Ay, dyan yun?
Opo, nung fourteen po. Yun po sa, uh, sa, yun yung nakasalamin doon.
Oh, ka Ay, yung mga taong nandyan?
Opo.
May pagkain pa?
<laughs>
<laughs> Bakit? Pwede ba kami makikain? Hindi pa ako nagla-lunch eh. Okay lang? Birthday, han?
Tapos na po nung fourteen.
Ah, tapos na?
<laughs>
Kala ko meron pa handaan. Sige na, huwag na. Eh, tapos na pala eh.
Kala ko po kasi.
Sayang, naghahanap kami ng may mga birthday.
Tapos na po nung fourteen eh.
Ha?
Tapos na po nung fourteen.
Tapos na nung fourteen.
fourteen pa po.
Wala na bang mga birthday dito?
Wala na po. Tap, kailan pa po yung birthday niya? Sa
Oo. Ano, ano pangalan mo, ate?
China po.
China, ilang taon ka na?
Hmm. nineteen po.
Oh, naka-video tayo. Okay lang sama ka sa ano sa content namin?
Na ano po?
Okay lang isama kita, i-upload ko? Okay. Nagti-TikTok ka ba? Nagti-TikTok ka? Oh, may TikTok ako. Mayroon akong followers na nine million sa TikTok. Oh, di ba? Pwede ba sample? Huh? Okay lang? Sample nga yung mga step natin. Paano ba yung TikTok mo?
Nine
Nag, nag, nagsisales ka na rin ba? Ano pangalan mo ulit?
China po.
Tina?
China po.
Ah, China. Ang ganda naman ni China. Mga kababayan, may maganda tayo nakita dito. Kaya naipagkwentuhan. Naghahanap kasi kami ng ano, uh, birthdayhan kasi hindi pa kami nagla-lunch, mga kababayan. Alauna media na. Ganito pala sa probinsya, mahirap maghanap ng makainan. May mga senior pa ba dyan?
Wala na.
Wala na. Ito lang yung mga bahay.
Opo.
Oo.
Po, pumunta tayo dun.
Hindi, sige lang. Wala nang birthday. Kala ko may birthday. No? Sample na lang yung TikTok natin. Ha? Huwag ka mahiya. O, sige.
Naiyak po.
Ha?
Naiyak po.
Nahiya ka. <laughs> Sige, sige. Joke lang. Hanap kasi kami ng mga senior. Kala ko may mga senior pa dito.
Nung fourteen po sana.
Ha?
Nung fourteen po sana.
Oo, nung fourteen, may handaan.
Opo, birthday po ni nanay.
Ah, birthday na nanay. Ilan taon na nanay mo?
seventy-nine.
seventy-nine. Nasaan siya?
Ayun po po matandaan. Opo.
Hmm? Nakakapaglakad pa si nanay. Hmm? Pwede ba ako magmano kay nanay? Dalaga ka pa? Wala pang boyfriend? Yes. <laughs> <laughs> Tara, diretso tayo, may pagkilala na lang tayo. Papakilala mo ako. Papakilala mo na ako sa nanay mo? Ha? Okay lang? Mga kababayan, may pagkaibigan tayo rito sa province. Anong barangay ito? Ha?
Namagbagan.
Namagbagan? Babugbugin ako ng mga kuya mo, ha? Hindi naman. Ay, maraming mangga. Hello po! Nay! Hello po.
Bakit ngayon kayo pumunta dito kahapon sana?
Kahapon?
Oo, fourteen.
Nung fourteen, sixteen na ngayon eh.
Oo. <laughs> Atrasado kayo.
Nahuli ako, Nay. Ha?
Atrasado kayo.
Atrasado?
Oo.
Kayo po yung nag-birthday. Ano pangalan nyo, Nay?
Nilita Dispo.
Ilang taon na po kayo, Nay?
seventy-eight.
seventy-eight. Ay, nag-birthday ka kahapon, seventy-nine na. O, seventy-eight talaga.
Hindi ah. seventy-eight talaga.
Asawa nyo po?
Eh, patay na.
Ah, patay na. Nay, magmamano po ako.
Mm, God bless.
Yan. Anak nyo po yon.
Apo.
Ay, apo na. Oh.
Ito ang anak. Ay, saan ba yun? <laughs> Saan na sila? Wala.
Asa na?
Wala. Yung mga anak ko na.
Akala ko na eh, ngayon yung birthday nyo, may kikain sana kami.
Oo nga, sana. Eh, ano oy ngayon? Mag, mag, magmerienda na lang kayo.
Bakit? Ah? <laughs>
Anong mga soft drinks sa tindahan?
Oh, ano salita nyo po dito, Nay?
Ilocano.
Ilocano. Mm. Kilala nyo po kami?
Sila siguro yung pumunta nung last night.
Kayo po ba yung pumunta dito noon?
Hindi ko alam.
Si ano bang pangalan noon yun? Ito ang, an oy, Jima.
Ay, Nay! Kumusta po? Kumusta na? Si nanay na, bilis na makalimot. Kumusta po?
Hindi ba?
Ha?
Wala
No, dahan-dahan lang, parang ano eh, bilis makalimot ni nanay.
Ito ang anak kong, ano, panganay,
Ay, anak nyo po.
panganay po.
panganay.
Anak nyo po si ano?
Si Joyce po. Yung isa po.
Oo. Oo.
Kilala nila.
Meron pa ako, yung isang anak ko.
Kumusta buhay-buhay dito?
Pamangkin ko yun. Okay lang.
Ayan, wag po kayo mag-isip. Ako'y nakipagkaibigan lang. Ako po si Daddy Frankie. Ayan. Kasi birthday ni nanay, nahuli kami. May kikain sa...
Oo nga po eh. Naubos na yung handa niya. Saka naman kayo.
Pinunta pa sa Tondol kahapon.
Oh! Yung biko sana, nay. Wala na yung biko?
O yung biko. Wala na.
Panis na.
Napa napanis na lahat ang natira.
Napanis na, sayang. Ha? Nap Wala kayong ref.
Wala naman kasi kaming rip eh. Oo. Opo.
Napanis din yung pansit.
Wala kaming pagtaguan.
Napanis din yung pansit.
Kasi mahirap lang naman ang buhay.
Ang dami, ay.
Eh, ibig sabihin, marami, hindi naubos. No?
Ito naubos.
Okay.
Sayang.
Pinay, ay, Mylen, magpamerienda kayo.
Ma, naliligo.
Ah, magpamerienda kayo?
May salad pa yata.
Na? May?
Pwede pa ba yun?
May salad pa po.
Hindi ko alam.
Pwede ba sa rep?
Tignan mo nga yung isa doon kay kay Vilma.
Oh, kahit ano, baka mapanis yan. Bigay nyo na sa amin. <laughs> Si nanay yung tatawa.
Talaga, talagang naubusan kayo.
Naubusan na kami.
Napanis na lahat.
Oh, ang sarap dito, mahangin mga kababayan. Oh.
Kahit mahirap ang buhay,
Kahit mahirap. Masaya, no?
kahit na ganito lang ang buhay, masaya pa rin.
Masaya pa rin. Hmm.
Kasi marami kami.
Marami ka. Isang family compound po ito. Ang galing. Daming mangga. Bakit maliliit pa? Indian?
Indian.
Oh. Bata pa, bakit ano? Ay, ito yung sinasabi ko, bro. Ayan, mga kababayan.
Ibibenta yan sa ano.
Oo, yung nilalagyan ng alamang. Kaya bata pa, mas maganda. Malutong pa to eh. Masalangsang.
Masalangsang po.
Oo, di ba? Masarap kainin kasi masalangsang.
Malutong.
Malutong pa.
Yo, no, masalangsang, panggalatot yun.
Oo. Marunong ka magpangasinan sila? Pangasinense din ako eh.
Oh?
Opo.
Anto'y salita yo, Pangasinan talaga.
Kapara kayo.
Ah.
Oo. Pangasinan. Marunong ako. Oh. Bakit, Nay? Ba't alam mo magpangasinense?
Kasi yung lola ko, panggalatot, Carlos.
Ah, San Carlos. Malasiqui ah. Akin nakasabi kayo dyan eh.
Eh, no, yung, ay, may amay nanay ko, ay may lola, naasawahan dyan, dyan, uh, dyan,
Diyan lugar dya. Kaya, kaya ni, niyakar kayo la dya. Oh. Sige. Ayun o, nilabas nga eh. Sabi ko sa inyo mga kababayan, huwag kayong mahiyain. Dito sa probinsya, kahit hindi natin sila kakilala, tumuloy ka lang, pakakainin at pakakainin ka.
Kahit na ganito.
Ayan.
Kahit na lang, kahit na ganito lang.
Pag alam, tanong-tanong lang tayo sa kapitbahay kung sinong may birthday. Meron at meron pa yan.
Pasensya na po kayo at ano, ito na lang ang natira.
Po?
Pasensya na.
Papakainin nyo talaga kami kahit hindi nyo kami kilala.
Oo. Kahit na hindi.
Bakit? Ba't ganun, ba't ganun kayo?
Talagang ganito kami dito.
Ah, ganito kayo. Sige.
Kung, kung gusto niyong kaka- kainin yung ibigay namin, talagang ganito.
Siyempre po. Tara guys, kain tayo. Nakikikain tayo. Ayan.
Sarado kayo. Eh, eh.
Hindi, okay na to. Bandam, kain na bandam. Burrito ko to eh. Ayan. Tara.
Sandali, kapunasan ko pala dito.
Madumi. <laughs>
Hindi, wag nyo na kami, ano, wag kayong mag-alala sa amin.
Kaya,
Burrito ko to. Ayun. Hmm.
huli na sa handa.
Grabe.
Pero siyempre, dapat kantahan muna natin si nanay.
Ah, si nanay pala may birthday.
Nay, dito ka, Nay.
Sige, dito ka na, dito ka.
Nay, dito ka.
Hindi pa ako, kaya katatapos ko lang ng gupit, kaya hindi ako naka...
Alisin mo yung gunting mo na ah.
O, alisin mo yung gunting, Nay.
Saan na ba yung gunting ko? Andun na.
Nay, dito ka.
Hindi.
Ay, bakit may mangga dito? Sayang. Upo ka, Nay.
Oh, andyan pala.
O, kantahan muna natin. Kasama yung mga anak. Dito, tumabi. Kaya bal. Dito, dyan yung mga anak. Para makilala natin silang lahat.
Hoy, mga anak, halina kayo.
Family disco.
Bakit ayaw niyong katabi si Nay?
Asan na yung apo nilang maganda?
Asan na ba yun?
Yung nagdala sa amin dito, sabi niya, ipapakilala niya ako sa nanay niya.
Oh, wala dito si mama niya, nandun sa Saudi eh.
Nasaan na?
Si papa niya, nasa...
Sabi niya, ipapakilala na niya ako sa mama niya eh.
Wala nga dito.
Oh, sa lula na lang, dapat pinakilala niya ako. Tara, tara, kanta muna tayo bago. Oy, bandam, sabi ko, kain mo. Ay, kanta muna bago kumain.
Burrito ko to eh.
Okay. <laughs> Okay, kantahan natin si Lola. Lapit po, lapit.
Bakit yung dalawang babae na yon? Mabait ka.
Naliligo.
Hoy, babae ka.
Ay, <coughs> okay na.
Kinkin! Kinkin!
Okay na, okay na. Ah, ah, one, two, three, go!
Happy birthday to
Ulit, ulit! Malamya! Lahat kakanta. Ha?
Yung masaya, yung masaya.
Ang hindi kakanta, may putok. <laughs> One, two, three, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay! Yay! Nay, may pa-birthday ako sa'yo, Nay. Ha? Ito, Nay, oh.
What is that?
Diba? Yee! Pasensya ka na, Nay. Wala na akong flowers. Ubus na.
May flowers na.
Ah, binigyan ka na ng flowers.
Yung manugang kong galing sa...
Yung binigyan ka, oo. O, Nay, akin na yung kamay mo, Nay. Kasi birthday ni Nanay, mga kababayan. O, bilangin mo. One,
Naku po.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ay, naku po, Diyos ko.
Happy ba si Nanay?
Happy, happy.
Iyon, salamat.
Yes. Thank you very much.
Yan mga kababayan, seventy-eight years old. Pero hindi halata, malakas pa. Parang seventy-seven pa lang. <laughs> Natawa si Nanay, ha? Nay, huwag mo mamasamain yung mga biro namin, ha? Si Daddy Frankie po, nag-iikot, kukumustahin yung mga lolo at lola, yung mga senior, may pagkulitan para maging masaya naman.
Hindi, hindi.
At natagpuan natin si Lola, mga kababayan, na birthday niya. Kaya eto, nakikain na rin tayo. Kaya mga kababayan ko, sa lahat po ng ating mga senior, mga lolo at lola, I love you all po. God bless po sa atin lahat. Ano masasabi ni Nanay nakatanggap ng blessing ngayon?
I love you din. I love you din.
Ay, I love you more, Nanay. Yan.
Ano, salamat sa blessing na nibigay niyo sa akin.
Opo, salamat kay Lord.
Salamat kayo.
No, dahil siya lang ang may gawa niyan, kaloob ni God. Kasi di ko naman alam puntahan to eh, pero nagtataka ako, ba't ako nakarating dito?
Kasi, kasi si Lord.
Dahil kay God. Di ba? Salamat po. Salamat sa mga anak po. Ayan. Napakabait nila mga kababayan.
Ay, naku.
Pinapakain nila kami kahit di nila kami kilala. So, okay, come on, kain.
Mm, kilala ko ba? Kain na.
Ayan. <laughs> Sige po.
Merienda muna, oh.
Kain na. Mm.
Ayaw nila yata.
Sarap.
Ay, ay.
Kain na, di ba? Burrito mo yan. So, alis na muna kami, no? Salamat po. Sana makabalik ako rito. Thank you po. Thank you po.
Sayang.
Bakit po?
Kasi hindi nyo naabutan eh.
Alin?
Atrasado kayo.
Hindi, okay lang po yun. Wala akong problema.
Bakit hindi ka nakakain?
Hmm? Hindi, yung iba baka busog pa yan. <laughs> Sige po. Kumain naman na sila lahat. Medyo mahiyain yung mga yan pag may camera.
Ay, wag kayo, wag kayong, wag kayong mahiya sa camera.
Pero subukan mo walang camera na, kulang yan. Oo, nahihiya sila. Mga mahiyain yung mga yan.
Para ano?
Pero iuwi na nila yan. Mag-ingat ka.
Sige na.
<laughs> Bye-bye po. Thank you po.
Bye-bye po.